Paano ba magsimula ng junkshop? Ito ang pamagat ng ating pag-uusapan ngayon, mga kabubog. Paano magsimula ng junkshop, ano? Part 2 na to, mga kabubog, ano? Yung una, paano magsimula ng junkshop? Ano ang dapat unahin? Ngayon, ang pag-uusapan natin ay paano magsimula ng junkshop, magkano ang puhunang kailangan? Ano? Pag-usapan natin yan, mga kabubog. Magkano nga ba ang puhunang kailangan sa junkshop? Ano? Kasi may nagtatanong din sa atin. Alam ko, yung iba sa inyo ay ganun din ang tanong. Ano? Magkano ang puhunan kung magsisimula ka ng junkshop? Ano, mga kabubog, ang puhunan sa junkshop ay depende sa iyo kung magkano ang kwan mo, magkano ang hawak mong kapital, ano, mga kabubog. Kasi kahit sa 10,000, kahit nga walang puhunan eh, pwede kang kumita sa pagja-junk shop eh. Paano? Hindi mag-ahente ka. Halimbawa, sa pag-aahente, pag may nakita kang nakatambak na bakal, tanong mo kung ibinebenta ba yan. Tapos punta ka sa junkshop, ipahakot mo yon. O, sabihin mo, momisyon ka kahit piso per kilo. Kung naka 500 kilo, o di may 500 ka. Ganun kumita ng walang puhunan sa pagja-junk shop. So mag-aahente ka muna. So depende yan sa iyo. Ang sabi ng iba, malaki ang puhunan, malaki ang kita. Oo, totoo. Malaki ang puhunan, malaki ang kita. Pero pag nagsimula kang malaki at nalugi ka, malaki rin ang malulugi sa iyo. Para sa akin, mas maganda magsimula kang maliit, mga kabubog. Ano, mag-try ka muna. Halimbawa, pabenta-benta ka muna sa mga junkshop. Ano, alamin mo muna kung anong reject at hindi. Ano, simula ka kahit kwan, maliit na puhunan, mamili-mili ka muna sa kapitbahay mo. O maglagay ka ng paskil sa tabi ng bahay mo. O, bumibili ako ng bakal, bote. O, may magdadala sa iyo, bakal, bote. Ano, kahit magkano lang, kahit 1,000 lang ang kwan mo, o kung may sasakyan ka, ibenta mo kaagad, pwede ka nang magsimula. Pero hindi mo pa talaga matatawag na junkshop yun. Negosyong junkshop, kung pwede mong masabi yun. Kasi pag sinabing junkshop, eh dapat yan, may pwesto ka, may kiluhan ka, may sasakyan ka, may permit ka. Ang dami, ang daming kailangan. Pero kahit wala pa yung mga yan, pwede ka nang magsimula. Ang tawag doon, mga kabubog, trial and error. Ano? Testing ka muna bago ka kumuha ng permit. Mag-try ka muna, mag-execute ka muna. Simula ka muna sa paliit-liit. Malugi ka man, maliit lang. So yun ang maganda ng nagta-trial and error. Ako, mga kabubog, ay siguro mga 2 years ako nag-trial and error, no? Try muna, try. Namili muna ako, nagbakal buti muna ako, ano, at hanggang sa dumami ang suki ko, ay dito sa aking pwesto ay malawak naman ang bakante. So tumatanggap na rin ako ng mga nagdadalang Mga kwan, malalayong kapitbahay, ano. So ikaw, kung ikaw ay may bakanting lote dyan, malaki ang advantage mo, ano. Kung hangga't maaari, huwag ka munang kukuha ng upahan kasi pagka nagtayo ka kagad ng junkshop tapos nang upahan ka sa tabing highway, magda-down ka ng 1 month advance, 1 month deposit, eh siguradong malulugi ka. Mas maganda kung may bakante kang lote sa tabi muna ng bahay mo, mag-try kang mamili. Ano, kung may kulong-kulong ka dyan, sasakayan ka, o pagkaka isang puno doon sa sasakyan mo, hatid mo muna sa mga junkshop, sa gilid-gilid, sa tabi-tabi, habang pinag-aaralan mo. Ngayon, pagka talagang natutunan mo na, alam mo ang reject, o alam mo ang hindi nabibili, lahat ng mga kalakal na nabibili. O, alamin mo na ngayon kung saan talaga nagbabagsak yung mga junkshop para makasabay ka ng presyo sa kanila. Ano, para may mga magdadala din kayo. Kasi sa junkshop mga kabubog, pataasan ng bili yan. Ano, pataasan ng bili at kung sinong mataas bumili, siyang maraming mabibili. Ano, palakihan din ang puhunan yan. Kung sinong maraming puhunan, siyang maraming may stock at siyang mas malaki ang kikitain. Pero mas maganda bago ka maglabas, kung may puhunan ka man, mas maganda bago ka maglabas ng puhunan, magsimula ka munang maliit, ano, benta-benta muna sa mga tabi-tabi. Pagkakabisado mo na, so pwede ka nang maglabas ng puhunan, bumili ka ng sasakyan, umupa ka ng lote, kumuha ka ng mga helper. Ano, sa susunod ay part 3 tayo, ano, aalamin natin paano ba kwan, ano-ano bang kalakal ang nabibili sa junkshop, anong bang kalakal ang hindi nabibili, ano. So yung una, ang pinag-usapan natin ay ano ang dapat unahin. Pangalawa, ano ang magkano ang puhunan na kailangan. So siguro part 3, mga gamit na kailangan, ano, na-vlog na rin natin yan. So ulitin natin kasi medyo malayo na eh, ano. Iba pang gamit na kailangan, ano, yung mga nakaraan ay meron pa akong hindi mga nasabi doon sa mga kwan, sa mga gamit. Eh baka siguro sa part 3 ay masabi ko na, ano, mga gamit na kailangan muna siguro, ano. So yun lang muna sa ngayon mga kabubog.